Magandang araw sa inyo lahat mga ka-JT, at ito nga po pala, dumamo na kami sa San Pablo. Ang pinakamasarap na mami na natikman ko po rito sa San Pablo. Ito po mga ka-JT, syempre, kita nyo naman po yan. Napakasarap po niyan. Special with egg lang po ang kinain ko dyan na mami with daddy. At saka po puto. Kalimitan po kung kinakain ko yan ay puto at mami pa mga ka-JT. At ito po, napakasarap po dyan. At syempre, pagkatapos po namin ditong kumain, dumrumekta na po kami. Papunta naman ng Tayabas. At syempre, meron po kaming gagawin po doon. Nasa Tayabas po. Syempre, nagsimula kami dito sa San Pablo. Mga 5:30 na po kami nakakaalis or mag-aalas 6 mga ka-JT ng umaga. Ngayon po ay wala na po tayong ensayo. Pahinga na po tayo dahil po ay syempre sa August 25. Ratsyada po tayo ng bike mga ka-JT. At ito nga po, syempre, dumaan lang po tayo sa may papunta pong San Gregorio, kina Ronnie Habok. At lampas lang po tayo dyan. Tapos may boundary po ng Quezon mga ka-JT. Dinaanan po natin Sariaya, Tiaong, Candelaria, Sariaya, hanggang sa papunta po tayo ng Tayabas mga ka-JT. At ang dinaanan ko po syempre, ang Tiaong Bypass at ang Sariaya Bypass. At yun po, diretso na po tayo doon sa National Road. At dito po mga ka-JT, wala naman po tayo anong traffic. Nandito na po tayo sa may Max. Palampas na po tayo dyan. Ang papunta po ng sa may Koy po tayo. Koy na dito po sa Quezon na main po nila. Excuse me po. At yun nga po, syempre may kinainan po kami dito. Napakasarap. Yung mami po sa San Pablo. Tapos po sa Pagsanjan, yung Aling Taleng's na napakasarap po nung halo-halo at saka po nung pritong manok at yung sinigang nila mga ka-JT, at yung favorite po nung kasama ko yon. Syempre dito, ako na po yung nag-drive at medyo inaantok po yung kasama ko. Nakailang session po. Parang nakadalawang session sa pagtulog. Walang video kay walang bilyaran. Joke lang po yung mga ka-JT. Dito, dire-diretso lang po tayo dito. Parting San Pablo na po ito. Papunta na po ito ng Welcome to Quezon mga ka-JT. At yun nga po, bumili po kami mga kakanin. Napakasarap po ng mga kakanin doon. Yun nga lang po, nagkamali po yung kasama ko. Hindi man lang pinalagay sa sako, sa kahon. Nilagay lang po sa plastic. At yun nga po mga ka-JT, dito po tayo dumaan sa may kabila. Hindi po tayo dumaan sa may papunta po kami ni Jesus. At syempre, nandun na rin lang naman sa Tayabas. Dumiretso na po kami ng Lucban mga ka-JT. At dito po, ayan, nakita nyo naman po yan. May mga nilampasan na po tayo dito. Ito po ay parte na po ng Tiaong mga ka-JT. At papasok na po tayo dito ng Welcome Quezon. Ayun nga po, syempre mga ka-JT, dito po, busy-busy po tayo, busy-busyhan, drive po tayo. Ito naman po talaga yung ano natin, mag-drive po, tapos pumunta po sa mga lugar na kailangan po natin puntahan at may bibilhin. Kalimitan po yan. At syempre mga ka-JT, dire-diretso lang po ito. Nasa parte pa po kami ng Laguna, pero magbaboundaryhan na po yan dito sa may Welcome Quezon. At yun po, may mga daan po rito na ginagawa po na expressway simula Santo Tomas hanggang dito po sa Lucena. Pagkakaalam ko po, pag natapos po yan, laki po niyan.
Mabilis na po ang biyahe. Kaya lang siyempre magastos po at sigurado po ako ay yan ay RFID. Sigurado po ako yung kalsada na yan RFID kasi nakita ko San Miguel po yung gumagawa. At ayan, nakita nyo naman po yung mga kalsada mga ka-JT, napakaluwag-luwag po. At swerte po yung pag-angat po namin ng umaga dahil wala pong mga katrapikan pa, di pa ho kami natatraffic. At ayan na po mga ka-JT, ito lampas na po tayo. Parating na po pala tayo na Welcome Quezon. Hindi ko na po alam yung mga lugar ito, basta pagkaalam ko may daan po papuntang Dolores ito at may daan din po na papuntang Tiaong. At dito po mga ka-JT, nung panahon ng pandemic, di ho nakakalampas pa po talaga dito. Kaya kailangan po ng mga quarantine pass. Hindi po kami nakalampas dito nung ako po ay nag-stay sa San Pablo kasi bawal na pong palabasin. Doon po kami inabot ng quarantine mga ka-JT. At ayan po, lalampas lang po tayo dito at may makikita po kayong tulay dyan. Tapos may mga barrier po yan. Ibig sabihin po niya na makalampas na po kayo ng Villa Escudero mga ka-JT. Ayan po, may mga barrier po yan. Ito na po yung boundaryhan po ng Quezon at Laguna mga ka-JT. Dito po, hindi ko na po alam kung ano mga baryo-baryo. Basta alam ko pa lang po ay yung mga bayan-bayan mga ka-JT. Tapos dito po, pagkalampas ko po dito, makikita nyo po dito yung sa ibabaw na tulay. Ayan po yung ginagawang expressway. Ito, pinaluwag lang po ito mga ka-JT. Dati po na two-way lang to. Siyempre, pinaluwag na kasi nagkaka-traffic na po dito. Lalo po sa may papunta po Pagbilao. Kasi maliit lang po at makipot po ang daan doon mga ka-JT. Dito po, sa mga nakakauwi po rito, ayan, meron po mga bus dito ito, by Turbina. Ayan po yung dating daan niya, yung old na kalsada. At yun, nakikita nyo po yung parating na parating na yan sa ibabaw na tulay na yan. Ayan po yung expressway mga ka-JT na dadaan po dyan sa simula dyan hanggang sa Quezon po yan. Tapos yan ipapunta po yan ng Santo Tomas. Hindi naman po sa mismong Santo Tomas, basta parte po ng Santo Tomas at ng Calamba, parang boundaryhan din po. At syempre mga ka-JT, ayan, medyo inaantok po tayo. Gawa po ay umagang-umaga po yung lakad namin. At yan, nakita nyo naman po, ayan, natulog po yung kasama ko. Nakita nyo naman po, boys na boys. Excited po yan makarating po sa Tayabas. At yun nga po, may gusto pong kainin. At syempre mga ka-JT, ito po, dire-diretso lang po tayo dito. Dito, paliko na po tayo ng bypass. Bypass Tiaong po mga ka-JT, diyan na po dumaan. At kinakausap po ako dyan ni Ate Z, natulog din. At alam niyo naman po, ito, napakahaba pong biyahe nito, kaya relax-relax lang sa takbuhan. At alam niyo naman po, ang takbuhan dito ay hindi naman po matulin dahil po ay may mga truck po at may papunta po mga Bicol at papunta po ng mga Bisaya. Kaya medyo dahan-dahan lang po dito. Ito, bypass ano po ito, Tiaong mga ka-JT, kahabaan na ito. Pero pwede naman kayo dumaan sa may bayan. Pero mas madali po dito, maliban lang o pagka-traffic o may mga malalaking sasakyan kagaya po niyan. Pagka ganyan po, pagbigyan nyo na po. Sa mga lahat na nasa kalsada, shoutout sa inyo. Maging ano po tayo, iwas tayo sa road rage at maging defensive driving po tayo at pag-ingatan po natin ang mga kalsada. Dito po kasi hindi mo malaman kung anong kalsada talaga yung madadaanan mo. Mayroong mga lubak-lubak, mayroong mga parang tawag dito, mga alon-alon, parang hams, tapos mahirap dito yung biglang lubak, lalo pagka yung naulan, hindi mo pa mapapansin, kaya ingat po tayo. Dito po, dire-diretso lang to, sa dead end nito, meron pong gasoline station. Kakaliwa lang po tayo, ang pakaliwa naman po yan ay papuntang Sariaya, papuntang Candelaria, tapos ang pakanan naman po ay papuntang Tiaong na bayan. Basta ito pa mga ka-JT, nakita nyo naman po napakalapad ng kalsada rito. At syempre, pagkakaliwa po natin mga ka-JT, padiretso naman po tayo sa isang bypass, papunta naman po ng Sariaya, Candelaria to bypass road to Sariaya mga ka-JT. Pagdating po sa bypass road na dalawang yun mga ka-JT, ito makalampas na po kayo sa bypass road ng Tiaong. Ito na po tayo. Dito po, hindi ko na po alam yung mga kalsada na to o kung ano mga baryo to. Basta lang ko nakakasawap lang po dito ay Tiaong. Pero magdarating po tayo sa boundaryhan ng Candelaria. Tiaong, Candelaria, tapos Sariaya, tapos Lucena, tapos sa pakaliwa po Tayabas. Ayan po yung mga dadatnan po natin mga ka-JT. At yun nga po, wala naman kami na nung ditong traffic. At syempre, mga kasama ko dyan, tulog po yan. At wala po silang pakialam dyan. Basta tulog lang po sila. Syempre, gising ko na lang po sila pagka nandun na sa aking pupuntahan. At alam nyo naman po mga ka-JT, shoutout nga pala po kay Pisang Kadyo Bernard Sensil at kay Sir Gilbert Aguirre at kay Mrs. Aguirre, kay paring Randy Rimas at kay Lou Evangelista, kay Tol Boots Andrew Rimas at kay paring Togo Eduardo Miranda at kay paring Arnold Javier, kay paring Eugene Palentino, kay paring Joseph Katapang at kay paring Topper Sarmiento at sa Mrs. Mo, belated happy birthday, at kay Boss Ewok Recta, Cheese Patalanayan, happy happy birthday sa iyo at sa lahat po ng mga birthday, happy birthday sa inyo. At syempre kay Elvis po Walagaya at sa mga tropa natin na nagpapa-shoutout dyan, kay Wilvic Abalo, shoutout sa inyo. At sa aking mga kaibigan, si Boss Migs at si Sob Ron Curry. At ayun nga po mga ka-JT, syempre, nandiyan na po lahat. At si Kian Villanueva, igi-igi sa pag-iihaw. At yun naman po mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo ay Kevin Dominguez at sa mga 24112, shoutout sa inyo. At syempre mga ka-JT, kay Edwin Inolba at kay Soyti Manalo, shoutout din. At ito po mga ka-JT, syempre na medyo nakakalayo na po tayo. Ang susunod po dito ay bypass sa Candelaria, papunta naman po ng Sariaya. Ayun po yung mga dadaanan natin papuntang Tayabas. Pero syempre, sa bypass, kakanan po tayo dyan. Yung diretso po niyan ay Candelaria Town at kakanan po tayo dito mga ka-JT. Ito po yung bypass. Medyo napakalapad na po dito ng bypass na to. Medyo ginagawa lang po sa may unang bungad dito. Pero pagdating po sa kalagitnaan, napakalapad na po. At pagdating po doon sa dead end, medyo pa wala na po yung circle, kaya hindi na po masyado matraffic. Ang pakanan po doon sa may circle na dati ay papunta po naman ng San Juan. Ang pakaliwa naman po ay papuntang Candelaria Town. At diretso naman po ay papuntang Sariaya Town, pero bypass road pa rin po mga ka-JT.
Gamit-gamit lang po lagi tayo ng mga bypass road. Ito lang po yung mga medyo ano dito, medyo may ginagawa rito. Pero pa after dito, napakalapad po ng kalsada na to. Ito pong Candelaria bypass road na to, na dire-diretso po papuntang Sariaya Road, mga ka-JT. At lalampasan po natin dito yung bayan nga po ng Candelaria. At dadaan po tayo sa Lutucan, dadaan din po tayo sa may papuntang, ang tawag po doon, yung Meredors. Basta ito po yung sinasabi ko sa inyo, ang pakanan dyan ay papuntang San Juan, Batangas. Ang pakaliwa po ay town proper ng Candelaria. Ito, diretso lang po tayo. Ayan, dating circle po yan, pero inalis na po yun nandiyan sa gitna na yan na barrier. At dito po meron na pong kainan po. Ayan, nakapasikat na po yung araw, nakatapat po sa amin, kaya hindi po rin kayanin ng aircon kasi nakatapat po yung araw sa atin. Kaya medyo umaga naman, pero okay lang po yan mga ka-JT. Basta ito, dire-diretso lang po tayo. At alam nyo naman po, maggagala po tayo mga ka-JT. At sa mga hindi ko po nabate, pasensya na po. Kay Kuya Med Moldes, ha, sa mga tiyahin ko dyan na nasa Alabang. At sina Ate Lenny, si Kuya Joel, si Kuya Jun, si Kuya Jojo, shoutout sa inyo. At sa family nyo, shoutout sa inyo lahat dyan. At sina Kuya Joey, Ate Bioli, shoutout sa inyo na nasa Cavite. Dito po mga ka-JT, syempre mga pinsan ko po yung mga binabanggit ko. Eto po, wala po tayong chismis ngayon kasi napadrive tayo, nasa kalsada po tayo. Kaya walang-wala po tayong chismis ngayon, wala po tayong chichismis. Pero mayroon yung kasama ko po, may chinichismis sa akin. Ay, eto na nga yun. Yung daw si ganon, ay si ganto. Tapos, syempre, sikat daw sa TikTok. Tapos, ayun, hindi naman daw po napipilterize yung TikTok. Ewan ko ba. Dati po siyang ano, tall, dark and beauty. Naging pong Koreana at Chinese ang itsura. Syempre, alam niyo naman po yon. Filterize, ang sabi niya, hindi raw po. Syempre, joke-joke lang po yon. Basta ito po, ang dami niya pong ikinuwento sa akin. Naku po, kung malalaman niyo lang. Pero may kilala po ako na ganun din, mga ka-JT. At yun nga po, syempre mga ka-JT, biruan lang po namin yon. At yun nga, meron pong humingi. Kumain po kami ng Mami sa San Pablo. Meron pong humingi ng toyo. Eh, binigay ko po yung katabi ko. Tawa po ng tawa yung nangahingi ng toyo, mga ka-JT. At yun nga po, at ito, lampas lang po tayo dyan. Ito, bayan na po ito ng pagkakaalam ko po ay Sariaya. Lampas na po tayo dito. Dito, sabi ko, masarap yung itlog na pula. At saka po yung longganisa nila. Kaya lang di po ako nakadaan. Dumiretso lang po kami. At papunta po kami ng Tayabas. Ang dami na po talaga mga food chain, mga ka-JT, na madadaanan nyo sa kalsada. Kaliwat kanan na po. Kaya hindi po kayo magugutom. Depende na lang po. Pagka nakabas kayo, ang tigilan po nila ay karinderya. Pero pagka may sarili po kayong sasakyan, okay naman po. At dito po mga ka-JT, syempre lampas po tayo doon sa Lutucan. Lampas na po tayo doon sa Sariaya. Para palampas na po pala tayo ng Sariaya. Ito na po pala ang Sariaya. Lumampas na po tayo doon ng Candelaria mga ka-JT. Sorry po, ayan po, I love Sariaya. Muntik pa po magkamali. Basta ito, bayan na po ng Sariaya. Dire-diretso lang po tayo. Ito po dadaanan nyo. Hindi na po ako dumaan doon sa isang bypass. At kailangan pa po natin kasi kumaliwa at hindi po ako dadaan doon sa may papunta pong Lucena. Pero may daan din po papunta Lucena dito, yung may Red Horse. Ayan na po yung Red Horse mga ka-JT. Kakaliwa lang po tayo dyan, Patayabas. Ang pakanan po niya, pa Lucena, pa Baguio. Ito po yung talagang National Road. Ayan, diretso lang po tayo, hindi po tayo kakanan dyan, pakaliwa po tayo. At yan na po yung sinasabi ko sa inyo na papunta pong Tayabas. Medyo nanibago po ako dito kasi ang lapad na po ng kalsada at meron po mga ginagawa. Tapos pinagtanong-tanong ko lang po yung aming pupuntahan kasi medyo naligaw ako dati at nalimutan ko na po. At alam niyo naman po, hindi naman po tayo mapagpalagi dito. Ang palagi ko lang po rito sa Kamay ni Jesus at sa mismong simbahan. Nalimutan ko lang po yung ano kasi nilakad lang po yun. Hindi po ako nagparking doon sa may harapan. Eh, ngayon po kahit pabalik-balik po ako, malalaman ko na po. At may bit-bit din po ako pauwi. At alam niyo naman po mga ka-JT, yung sinamahan ko po ay binigyan din po ako. At kumain nga po kami pag uwi namin at pagkagaling po namin ng Kamay ni Jesus, pero hindi na po kami pumanik. Ito na po yung daan papuntang Tayabas. Pag galing po kami, excuse me po, pag galing po kayo dito sa Sariaya or Lucena, ito po yung dadaanan nyo, yung masikip na kalsada na yan. Pero pagdating po rito, ayan, palapit na palapit na po tayo sa bayan at palapit na palapit na po tayo sa simbahan. Pagkarating po sa simbahan mga ka-JT, mga ilang kanto, kakaliwa lang kayo. Kasi pagpadiretso po nun ay papuntang Lucena po, dun sa may food court doon, sa may crossing, yung sa may underground bridge ba yun? Basta yun, doon po yung dire-diretso nito. Pagka kumanan po kayo sa may simbahan, pero syempre ilang kanto lang po, kakaliwa kayo. Tapos makikita nyo na po yung public market nila na nasa kanan, tapos meron pong mall sa kaliwa. Kakaliwa lang po kayo sa ikalawang kanto at yun na po yung daan papanik po ng tawag dito, papunta pong Kamay ni Jesus. Ito po, naglakad na po tayo. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo. Ito, maraming may kilala po dito kasi pamilyan po ito. At pumunta lang po ako doon sa dulo. At di po kami nagtagal dahil may binili lang po yung kasama ko dyan mga ka-JT. At yun nga po, hindi ko akalain na meron po akong pabaon. At ayan mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dyan. Hanggang doon pa po yan. At pwede po kayo magano dyan, mamili po dyan. Basta marami pong pasalubong dyan na pwede nyo bilhin. At yun nga po mga ka-JT, dumiretso na po kami. Eh, ito, ang sinasabi ko, papunta po ng ano at lalampasan po rito yung restaurant na merong eroplano. At alam niyo naman po mga ka-JT, medyo hindi tayo gala. At syempre, pagkarating po natin dun sa may Kamay ni Jesus, picture-picture lang, tapos simba lang po tayo at inabot po natin yung misa at hindi na po tayo pumanik mga ka-JT, medyo mataas po kasi. At saka po ilang beses ko na pong pinanik yon, higit sa 300 na steps yun. At saka ang dami pong tao mga ka-JT, sobrang dami po, crowded na crowded po kasi Sunday. At alam niyo naman po mga ka-JT, pag ganon, medyo wala lang. At syempre mga ka-JT, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. At after po nito, syempre kumain po kami sa Pagsangan. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo, napakaraming tao mga ka-JT. At ito po, babus mga ka-JT. Pasensya na po sa hindi ko nababate at sa mga nababate.